Magandang araw, guys! Uumpisahan natin ang bidyong are sa pagpapakyut dini sa kamerang are. Ay pasensya, ako'y naiinip kakahintay kay Juwa. Magwi-withdraw daw kasi siya at wala na nga daw siyang pampagas kaya nag-stop over nga muna kami dun sa may seven eleven. At after nga namin mag-stop over doon sa seven eleven, ay are na nga at nasa biyahe na nga kami at pupuntahan na nga namin yung dapat naming puntahan. Naandini nga kami guys sa Ever Mall, di nila ang din sa Quezon City at are nga inyong Kuya Troy nagaya nga ng date. <laughs> Wow. Haba ng hair ko. Uy, ang harot. Naandini na nga kami sa Ever Mall at nagpa-parking na nga laang din kami para makapasok na din doon sa loob at ano gang pagkakainit din sa labas na makapagpalamig naman kahit papaano. Pagpasok nga ni namin din sa mall ay nag-ikot-ikot na nga laang muna din kami nang ma-explore naman namin aring itsura ng Ever Mall. Unang beses ko pa nga laang makakapasok din sa Ever Mall ay aba, ang pagkakaday palang tao din ay para ding nasa Divisoria eh.
Tao. Alam mo, nasa Tuban. Welcome to Tuban.
Tamo, check mo nga kung kita tayo.
Ha? Kita yan. Ano, three for one hundred oh. O G siya. Ito mga legit.
Wala kami sa Divisoria or Tutuban. Nandito kami sa ano. We are never, ever, ever getting back together.
Ever, ever.
We are never, ever, ever getting back together.
We, we, we are in ever.
We are ever, ever, ever.
Okay na. One minute na yan.
At nung maikot na nga namin na ring Ever Mall, ay pumunta na nga kami sa aming isinadya din eh. At aroy ko po, anong pagkakadaming tao. Bukod nga sa grocery store, pasyalan, ay meron din sila dining bowling and billiard area at aray nga ang aming isinadya din eh. Dumiretso na nga agad kami din sa counter dahil nga ni sa madami ding tao ay feeling nga namin ay meron ding pila at hindi nga kami nagkakamali sapagkat pagpunta nga namin ng counter ay pangwalo nga daw kami sa pila.
Wow.
Sa presyong two hundred plus per person ay meron ka na ngang sampung game ng bowling kasama na din doon yung payment sa kanilang sapatos. Opo, nagpaparke lang nga sila ng sapatos sapagkat yung suot mong sapatos ay hindi mo pwedeng gamitin habang naglalaro sapagkat pwede kang madulas.
Wow.
After nga naming magbayad ay umupo nga muna kami at maghihintay na matapos yung ibang naglalaro.
Sa akin yan. Pagka Monday to Friday, konti lang. Hi girls! Welcome, welcome to my life. T-boy!
Bakit? Manood ko lang yan, bago yan.
Hindi naman ganoon katagal ang aming paghihintay ay tinawag na nga din kami at meron na nga daw bakante, kaya naman pumunta na nga agad kami doon sa may kuhaan ng sapatos. Dinilaang din pala sa tabi ng counter yung kanilang shoes area. At ari na nga si Jowa at kiniklaim na nga yung inarkila niyang sapatos. Di bali tatanungin ka lang din pala din eh kung anong size mo. Malamang wala naman kasing free size sa sapatos.
Ayos ba? Kasha?
Ten. Hindi ko alam.
At naandini na nga kami sa lane ten kung saan kami maglalaro ng bowling. Ari nga pala ang unang behes kong maglalaro ng bowling, kaya pagpasensyahan nyo na ho ay talagang hindi lang ako marunong na re. Ako nga ay natutuwa dini at naandini nga ang aming pangalan ay aroy, lumalabas na naman ang pagiging mangyan. Ay anong pagkakabigat pala ng bola ng bowling ball guys? Ay sumakit talaga ang aking balikat. Yung pinakamagaan na bola na nga ang aking ginamit ay talagang sumakit pa rin ang aking balikat eh. May nakalagay nga na seven doon sa aking ginagamit na bola ay hindi ko nga laang malaman kung pitong kilo ba gayon o pitong guhit. Ay kahit masakit nga sa daliri at sa braso aring larong are, aba ay masaya din naman eh. At ari na nga ang nangyari sa aming mga laro.
Ba't may nagis? Pababa kasi. Ayun o. Baba mo lang. Oo. Kung gusto mo kumuha pa ng green, wait lang. Wala ka namang ginaya eh.
Wow.
Oh, yabang oh. Dumit na oh. Kaya lang mal malambot yung ano mo. Ako na.
Ang galing! Ang galing!
Nice.
Wow naman! Nice!
Oh.
Wow! Kinama
Okay.
ba yan?
Ginagawa mo.
<laughs>
Wow naman!
Wow!
Wow! Tambak na tambak na ako.
Ba?
Wow.
Wow! Ah. Sayang. Oh.
Nice.
Wow!
For billiard, P G customer J to bowling counter, please. Counter, please.
Kan.
May tirang isa.
Ay, ito pa pala. Nagkakalayo. Gitna, oh. Galing, oh. Kanal. <laughs>
Customer J to bowling counter, please.
<laughs>